Ang Gigi. At yan ang hapunan natin, mga lalabs. Pritong Gigi. At ito naman ay steam na kamote. Wow! Yan ang ulam at ang kapartner niyan ay steam na kamote. Oh, di ba? Sarap. At alam niyo ba ang magiging katerno niyan? Ayan, wala, wala tayong kanin. Kaya magluluto ako, iba ang ano, kasi busog na busog ako maghapon sa kakakain ng kung ano-ano. Kaya hindi muna ako magkakanin at ako ay nag-steam ng kamote para yun na lang kakainin ko. O ayan, medyo luto na. Gusto ko kasi yung tostado. Nasa inyo yan kung gusto, gusto nyong medyo brownish lang, pero ako tostado talaga. Yan, ganun. O, ayan, di ba malutong yan? O, siya. So, ayan, malapit nang maluto. Pwede na yung tatlo, apat. O, idadagdag na natin yung dalawa pagkahango natin yan. At mamaya lang, hahanguin na natin. At pagluto na tong Gigi, ay isusunod naman natin ang pinakbet. Simpleng pinakbet. Yan, luto na. At ayun siya. Tostado, tostado. At yung dalawa, okay na yan. Kung sa iba, pwede na yan. Pero ako kasi si tostado ako eh. Kagaya ko rin, parang kutis ko lang tostado. Ganun. O, ayan. Susunod natin yung natitirang dalawa. At dahil pito yan, ang bili ko ay twenty dollars. O, di ba ang mahal? Galunggong ng Pilipinas, binibili natin. O, di ba? O, ayan, susunod na natin ang pinakbet. Yung pinagprituan ko dahil simple lang ako at kuripot ako. <laughs> Dito na rin ako naggisa. O, di ba? At nilipat ko sa kaserola. Ayan ang aking pinakbet. Simple lang, walang sitaw. Dahil ako lang mag-isa, iulam ko yan. At ayan, tinakpan. At mamaya lang ng konti, bibisitahin natin kung luto na. Yan. Pagkaluto na, dagdagan natin ng pampalasa para masarap. O ayan, luto na si Gigi. At titingnan natin si pinakbet kung okay na.
Ayan. Okay. Pwede na. Pwede nang kumain. O, diba?
Mmm, yummy, yummy. Ay, lumabo ang camera. Yan. Ayan, luto na. Pwede nang kumain, guys.